Ito yung gusto kong bilhin eh. Itong Vortex na yan, oh.
Brighter because it's bringing in more light.
Okay. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Oh, lamig. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Yan, syempre naman, nandito na naman tayo sa labas, ano? Nagsasalita na naman tayo mga kainags at pina, hinahatid ko na naman sa inyo ang kaganapang nangyayari dito sa Edmonton, Alberta, Canada. Yan. <laughs> By the way mga kainags, ano, nandito tayo ngayon sa Cabela's kasi malapit na ang summer eh. Malapit na lumabas ang ating mga activities during summer, di ba? Kaya ngayon pa lang, habang winter pa lang, habang maaga pa lang mga kainags, eh, kailangan na nating mag-canvas ng ating mga gagamitin, ng ating mga gagawin sa summer. Siyempre naman, para bago dumating ang summer, eh, handa na tayo mga kainags, ano? Although medyo may kamahalan ang ating mga uh, activities pag summer. Nako eh, kailangan ngayon pala mag-ipon na tayo. Mag-ipon na tayo, mag-ipon na. Para pagdating ng summer eh, bombastic, bombastic na lang tayo. Beng, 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 yan. <laughs> By the way mga kainags, ano, para dun sa mga hindi pa nakakaalam at mga bago pa lang sa channel ko, isa sa mga activities ko pag summer ay ang pumunta ng gun range. Yan. Siyempre alam mo naman natin kung gaano kagastos ang activities ng gun range, no? Especially pag ikaw ay mahilig kumalabit ng gatilyo. Yan. So nandito tayo sa, sa ano ngayon, sa Cabela's para bumili ng bala. Yan. Sa English, bullets. Yan. <laughs> Kasi sobrang mahal na ng bala ngayon mga kainags, ano? Kung yung mga pagkain nga ay sobrang tumaas na, no? Eh how much pa kaya ang mga bala, di ba? So kaya ngayon, bago pa lang, bago pa, bago mag-summer, bumibili na ako pa konti-konti. Kasi ang, kung hindi ako nagkakamali, ang regular price ng fifty rounds na bala ngayon ay nasa forty dollars na, no? Nako! Mamumulubi tayo, kaya mahirap biglain yung bibili ka ng bala. Nako, mauubos ang pera natin yan mga kainags. Kaya dapat eh, utay-utay, unti-unti, di ba? Mag-ipon, pag-ipunan natin, wag nating biglain. Oh, wag natin sabihin na, nako, meron naman ako overtime na apat na oras, eh, kayang-kaya kong bumili niyan. Nako, apat na oras, papagurin natin yung sarili natin para lang bumili ng isang bilihan na bala. Naku, mahirap niyo mga kainags, ano? Maganda na yung pakonti-konti lang, pag may extra, bili tayo. Yan, di ba? Hindi naman eh, hindi naman linggo-linggo o araw-araw tayong pumupunta ng gun range eh. Ang importante lang naman eh, Magawa lang natin yung activities natin pag summer, di ba? Para ma-enjoy natin yung summer naman, di ba? Kasi nung bata ako talagang hilig ko na yan mga kainags, ano? Hilig ko na talaga yung magpaputok ng baril, ha? <laughs> Baka kung ano na naman ang iniisip nyo, pambihira kayo, no? Oh! So malamig ang panahon ngayon, ano? Negative twenty-five. Wala akong gloves, nakalimutan ko eh. <sighs> Pero kahit na malamig, nandito ako sa labas kasi gusto ko ipakita sa inyo yung labas, ano? Yan, oh. Wow. Ah. Totoo, totoo kaya yon? Lapitan nga natin kung totoo. Ay, hindi. Kala ko totoo. Ay, pero totoo. Ay, hindi. Ano lang. Totoong ano, totoong apoy. Pero yung kahoy hindi. Pero apoy talaga siya. Gas. Gas siya, gas. Yan, dito tayo. Tingin tayo ng mga ano. Gusto natin makita. Ito, puan to pag camping, oh. Yan, tingin tayo rito. Oh, mahal naman ito, grabe. eighty-seven dollars. Bibili na lang ako sa Canadian Tire. twenty, twenty dollars. So, minsan fifteen dollars lang eh. Ayan, oh. <sighs> Uy, mukhang okay ito ah. Ayan oh, knife sharpener. Kailangan natin to, no, sa camping. Pwede, kuha ko sa magkano ba to? Sige, six dollars lang eh. Kailangan nating matalas yung ano, matalas yung kutsilyo natin. Kailangan natin to. Kuha tayo isa. Ah, ito mga kainags, ano, bumili na rin ako nito kay Sayon eh, yung lalagay sa ano, sa lieg. Ayan oh, training ano, sa Amazon bumili ako mga nabili ko thirty-six dollars. Yan, kailangan natin yan kasi minsan pag uh, nagngangat-ngat si Sayon. Yan, ganito yun, oh, ganito yung binili ko eh. Merong remote para kung sakaling uh, merong inangat-ngat si Sayon, eh ano natin siya, no, ipopoke, susundutin siya para matigil siya sa pagngangat-ngat. Yan, so dito tayo mga kainags ng mga bala, no. Tingnan natin, sana may sale, no. Ito, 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 sana may sale. Ito yung mga presyo niyan mga kainags, oh, nine millimeter Luger, oh, thirty dollars na, no. Kaya ko lang bilhin dito yung mga tito twenty dollars, sana may makita tayo. Actually meron yan dito eh. Tingin-tingin lang tayo. Ano ba to? Ay, yeah. Kasi dati ang bala lang dito pinakamura twenty, twenty, twenty-two dollars dati, ano. fifty rounds na yon. Dati yon. Eh ngayon nagmahalan na, parang nagdoble yung presyo, grabe. Parang hindi ko na kayang bumili dati pag may fifty dollars ako. Nakakabili ako dalawa. Ngayon isang na lang. Isang ganito na lang, oh. fifty rounds. Grabe, mahal na eh. Tapos papuputokin mo lang, no? <laughs> Ubos ang pera. Pero okay lang, basta masaya ka. Yan, dati ito, ano lang to mga kainags, ano? Uh, twenty dollars lang to. Minsan nga, nineteen dollars yan, no? one fifteen grains. Ngayon, grabe na, tingnan nyo, no? thirty dollars, oh. Oh my God. Dati pag meron akong forty-three dollars, dalawang ganto na nabibili ko.
Para pang ano lang, shooting shooting. Ngayon, meron kang forty dollars eh, thirty dollars, di ten dollars na lang natira sa'yo. Ano pa mabibili mo sa ten dollars? Siguro hotdog tsaka soft drinks. <laughs> So yun mga kainags, ano, meron ako nakita rito sale eh, no? Bali one hundred, one hundred rounds, one fifteen grain, no? Yan, no? Pa target practice. O, di ba? So kuha tayo nito, itong presyo niya, no? Yan, no? Yan. sixty dollars, ano, pero naging forty-five dollars siya. Kuha lang ako isa. Pero one hundred na to, one hundred, uh, one hundred uh, pieces. At least merong sale, no? Ayan, no? Presyo niya. Kuha tayo isa. Tapos sa uh, shotgun naman mga kainags, ano? Ito yung binibili ko eh. Uh, kaya lang di siya naka-sale ngayon, ano? Yeah, ten dollars siya eh. Kasi pag nag-sale yan, five dollars lang yan. Last year nakabili tayo sale. Pero ngayon hindi muna tayo bibili niyan kasi medyo mabigat ang presyo. Hintayin natin mag-sale. Ah, ito yung mga bala ng shotgun, ano? Ito, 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 shotgun, oh, yan, oh. fifteen dollars, ano? O, twelve gauge. Ah. Yan, so ito naman mga kainags, ano, one hundred fifty dollars. Isang box na yan ng ano, yan, oh. Shotgun, twelve gauge. Oh, magandang ano rin, no? Magandang price na rin, pero mahal pa rin. <laughs> Mahal pa rin. Ito yung gusto kong bilhin eh. Itong Vortex na yan, no? Yan, oh, four hundred dollars, ano? Yung scope na yan, no? Yan ang next target ko actually. Uh, check this one. The three ninety-nine Vortex, please.
Sure.
Yan. Let's check natin yun. Gusto ko lang makita. Check. Uh, para makita natin yung classification.
By itself, or you want it on here, it's up to you.
Uh, yeah, okay. Can I... Wow. This is one of the... A good quality, eh?
It's, it's decent.
Yeah.
Vortex.
Yeah.
This is a Diamondback, so it's mid-grade.
Yeah.
Yeah.
It's okay. That's, that's, that's a, a good quality.
Yeah, it's a decent, yeah, and this is three to nine.
Yeah. Yeah.
Three to nine magnification. The only thing with it, if it's for hunting,
Uh, target shooting.
most of the target, okay, then fine and dandy with that on there.
Yeah. Okay, yeah, 'cause uh, I have a, a friend, I have a subscriber. So actually, he introduced me to this one, this kind of brand of Vortex, and he told me that this one is one of the good, uh, brand, Vortex.
Yeah. Vortex is a decent brand.
All right. So, all right. Okay. So how, how, I mean, how, how many yards?
It all depends on the shooter and the gun and everything else there, but the, the three to nine will get you out four, five hundred yards easy.
Easy.
Yeah.
Okay. So do you, can you estimate how, how, how many kilometers the five hundred yards?
No, I don't know.
<laughs> Me either. I'm not good in math.
I don't know.
<laughs> Uh, can I try? Can I try it? Sure.
Oh, this one is for far? Or is, uh, uh, is there any... Uh, which eye should I...
Either, whatever eye is your, whichever, whatever you're best using.
Oh, here. All right, maybe my right eye.
Move back a little way from it.
Yeah.
Oh, that's okay.
Oh.
You should be about this far away from it.
Yeah, yeah. Like three inches. So yung mga kainags, ano? <laughs> Yan, testing natin. Oh, wow! Okay, I, I, I see the difference now with a, uh, with a, with a, with a hand, a handle and without.
Yes. With, yeah, yeah.
With gun, it's okay. It's wow, it's awesome. But without gun, it's kind of di-, uh, difficult.
And, and this is on what magnification? Here, let's see this.
Okay. Yun. At least alam na natin mga kainags, ano? Alam na natin kung paano i-operate pag binili na natin.
Now, it might be fuzzy, and you can turn this to clear it up.
Okay. Oh, okay.
But this is nine magnification now.
It's good. Nine magnification.
Nine times more than what it is.
Oh, oh yeah, yeah, yeah. Oh, it's kind of close, eh? Not today, but at least I know. Thank you very much for your help.
Okay, I'm gonna show you something.
Okay, sure. Diba? Pakita pa raw siya, mga kainags, ano? Oh, yeah. It's good as well.
And this is four magnification up to twelve, not nine.
Okay.
It's got a bigger here, so more light coming in.
Yeah. Beautiful. Much better than the other one.
Yes. Well, as far as I'm concerned, but this one here costs a little bit less than that one there.
Yeah. How much is this one?
three hundred and ten dollars.
Okay.
The warranty and everything is the very same as Vortex.
What, what, what brand is this?
This is Sig Sauer.
Oh. All right. So I think, uh,
It's brighter because it's bringing in more light.
okay. So okay, I'm interested with this one. That, that just hold it like that.
Okay.
All right. Here.
Hold it. Okay, now, ready?
Yeah, it's good. It's running. It's running now. No, that's good. Just focus it. Thank you very much.
Ooh, this is beautiful. I'll take this one.
Are you sure? Okay. It's up to you.
Uh, okay.
I just wanted to show it to you so that there's different options. That's all.
Okay, okay. Yeah, I'll think about it, but I'm interested without. Okay yun mga kainags, gusto ko yun. I like it. Wow, mas maganda yun, mas mura, mas maganda.
This is the this is the warranty in, in
Okay, this is the warranty. Transferable.
if you sell sell it to somebody else or sell, sell, sell the gun to somebody else and the gun scope goes with it, he gets the warranty and keeps on going.
Yeah. Okay, okay, that's good. Thank you very much. Yeah, okay, I'll take around, then I'll think about it.
Okay? Yeah. I'm not a problem. I just, I don't want to push you.
Yeah, yeah, thank you very much. So, tara mga kainags, ano? Ano muna tayo? Uh, ikot-ikot muna tayo. Tapos pag-isipan ko, kasi parang okay yun eh. <laughs> Ah, shoutout sa'yo, Mister Oten, ha. Mister Uten, shoutout sa'yo kasi maganda yung Vortex, pero maganda yung binigay, pinakita sa akin, no. Ah, gusto ko lang, actually, parang bigla nga ako, ano, actually hindi man ako kukunin sana yung ano, no, nung scope, pero parang, parang gusto ko na agad kumuha ngayon, ano. <laughs> Mukhang uh, magkakautang ako ngayon, ah. <laughs> Pero pag-isipan ko muna, hindi ko pa naman nakukuha eh. <laughs> Yan, so mga kainags, ano, uh, kukunin ko na yung isa. Ito, to, to, kukunin ko na. Kasi ano yan eh, meron siyang pinakita sa akin, no, marami. Ito mas mura to, pero mas ano, uh, fit sa ating ano, J R Carbines na, na rifle. Yan. Kunin ko na. Bali, nasa ano lang siya, two hundred twenty dollars. Kunin na natin. Alright. Okay.
And if you're not happy with it, you bring it.
Okay. Alright, that's okay.
We'll look inside, make sure everybody's here.
Sure. Sure. So, check natin mga kainags, ano, para sigurado. Mm-hmm. Wow. That one is two hundred, two hundred nineteen, right?
This one here, two oh nine.
Yeah. two oh nine. Okay, two oh nine.
Oh, hold it.
Just wanna make sure.
Two, two one nine.
All right, two one nine. Yeah, two one nine.
Yeah.
Wow. Hmm, ito, ito mga kainags, tingnan nyo. Ganda, no? Hmm? Wow. Hmm? So, ayan, tara mga kainags, ano? Ibabayaran na natin. Ah, uutangin pala natin. <laughs> Oh, right there. All right. Dito doon natin babayaran. So, yan, binayaran na natin. All right.
Okay.
Thank you very much.
Thank you very much. Have some fun.
So, yeah, you too. Thank you.
Yep. Take care.
Yeah, you too. So, tara na mga kainags, ano? <laughs> Wala sa plano, napabili tayo. Pero okay lang yan, matagal na natin plano bumili niya ng scope eh.
Yun. Ayos, ayos. Ito tayo. Ayan, oh. Ah. So ito na, dala na natin mga kainags, ano, yung ating uh, binili, uh, inutang. Yan. <laughs> Bali, ang binayaran ko lahat-lahat mga kainags ay nasa two hundred eighty-five dollars, ano. Kasama na yung bala, kasama na yung scope, kasama na yung sharpener, knife. Yan. So good deal na yun kasi ang ina-expect ko talagang scope na bibilin ko talaga mga kainags is mga nasa four hundred, five hundred dollars, ano. Pero kanina yung unang pinakita sa atin, yung Sig Sauer na malaki, mabuti na lang hindi ko binili. Sinabi ko sa kanya na meron akong rifle, yung J R Carbine nine millimeter. Tapos sabi niya, ay hindi ano to, hindi pa pwede ta, hindi pa pwede sa iyo tong ano, yung sa J R Carbine mo. So meron siyang pinakita sa akin na mga option uh, pa, na bagay doon sa J R Carbine ko na rifle. So sabi niya, ito okay to. Uh, so tinesting ko naman, tinesting ko naman talaga, no. Uh, hindi ko lang alam kung paano yung mga mga salita-salita, mga five scope, mga ano, five, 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 five. Sardinas yata yun eh, no? <laughs> Kasi hindi pa naman ako talaga nakakagamit ng mga scope kaya wala pa akong masyadong alam. Pero pag tumagal-tagal, pag matagal, madalas natin gamitin yung scope natin, matututunan din natin yan. Kasi katulad dati, di ba, hindi naman ako marunong gumamit ng baril. Uh, nung nagkaroon na ako ng baril, kadalasan ginagamit, natuto na ako. Ganun lang yun, syempre. Hindi mo matututunan na isang bagay pagka hindi mo pag-aaralan. O, di ba? Pag hindi mo gagamitin. So yun na nga. At, uh, at saka yung presyo mga kainags, no, kung ikukumpara natin dun sa isa, sa una, three hundred, uh, three hundred plus, di ba? So ito, two hundred nineteen, two one nine, o di ba? Mas less ng one hundred dollars. Kaya binili ko na kaagad. Binili ko na kaagad para wala na akong isipin pa sa susunod na susunod na buwan o kailanman bibili. At least nakabili na tayo ng scope. Wala na akong isipin na bibili pa ng scope, no? Ayan, oh. By the way, kung napapansin nyo nga pala, no, oh, wala na tayong nakikitang mga uh, pistol na mga baril dito sa Cabela's, no? Kasi dito sa Canada mga kainags ay parang tinanggal na yung mga pistol sa mga bilihan. Kung gusto mong bumili ng mga pistol na baril, katulad ng mga forty-five, mga nine millimeter na pistol, bibili ka through online. Ah, kasi nga, tinig, ano na yan, naghigpit ang Canada dahil sa mga sunod-sunod na crimes na nangyayari sa United States. Tsaka dito rin sa Canada, no, ang dami rin kasi yung mga pistol, pwedeng ano yan, pwede mo itago sa bewang mo, pwede mo itago, i-conceal kung meron kang gagawing crime. Unlike no mga mahahabang mga baril, mahirap itago, di ba? Kaya yun yung mga madali, yun, madali tayo makabili ng mga rifle kasi nandito lang yung naka-display. Pag gusto natin bumili ng rifle ngayon, ngayon din, araw na to makukuha natin yung baril. Dati kasi yung mga pistol dyan lang, uh, bibilin mo pero hindi mo pa rin makukuha agad-agad kasi kailangan mo pang uh, tatawag ka pa sa pulis, merong ibibigay na question and answer, marami pa bago mo makuha yung baril. Pero ngayon, wala na, no? Mahi- parang mas mahirap. Makakakuha ka pa rin naman ng pistol, kaya lang mas mahirap. Maraming cheche boreche at saka medyo may katagalan.
Yun, dahil nga doon sa mga crimes na nangyari, no? Pero importante, mabuti na lang nakabili na tayo ng pistol dati pa, no? Two years ago, bago naghigpit, di ba? Tsaka ito nga, oh, may scope na tayo. Lalagay ko na mamaya sa scope sa ano ko, sa J R Carbine ko, no? So tara, nilalamig na yung mukha ko mga kainags, ano? Baka ma-frozen na. Daming sinabi, no? Ang bihira, no? <laughs> Ay, so at least importante ngayon, yung mahalaga eh, naipasyal ko kayo mga kainags, ano? Sa isa sa ating mga activities pag summer. O yan. O di ba, para pag ano na, para pag summer na, meron na tayong mga bala. Hindi na tayo maghihikahos, di ba? Kasi ngayon pala nag-iipon-ipon na tayo ng pambili. Nag-iipon-ipon na tayo ng ipapaputok sa summer. Yan. <laughs> Hoy, sa gun range ha. Tira kayo kung ano naman iniisip nyo ha. <laughs> Oh, ang lamig. Grabe. Oh. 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 So dapat yung bala nandito sa likuran. Ah. Yan, dito ang lagay. Hindi natin makukuha. Yan. Ah. Oh, grabe. Oh. Ay. Oh, lamig. Oh. <laughs> Yun. <laughs> Mukhang gago. Ah. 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 Ah, so ngayon, parang masarap magkape ah. Parang gusto ko lang tumambay, no? Kasi merong ano doon eh, merong Canadian Tire doon, mas malaki. Gusto ko sana lakarin, kaya lang sobrang lamig naman, grabe. Huh! Pambihira. Tara, puntahan na lang natin. Gusto ko tumambay doon, tumingin-tingin, gusto ko lumusin. Nandito na rin lang tayo kasi isa sa mga pinakamalaking Canadian Tire, uh, tire yun na nakita ko, no? Marami tayong makikita, marami tayong mapipilian doon. Pero hindi na tayo bibili. Ay, pambihira. May utang na ako, two hundred dollars. Actually, yung ano kasi wala akong kasing budget ngayon doon eh, sa ano, sa scope. Wala akong budget talaga doon. Ang budget ko lang sa bala sana kanina yung pinakita ko sa inyo. Eh two hundred nineteen, two one nine, yun, may utang tuloy akong two one nine ngayon. Pero babayaran natin yan pag sa sweldo. O, di ba? At least nagkautang ako ngayon. <laughs> Parang proud pa eh, no? <laughs> Ang bihira, no? Pero since na gusto ko naman talaga at kailangan ko naman talaga at saka good deal naman talaga at saka nakita ko naman quality, kinuha ko na. Kasi baka nga naubos pa, mawala pa, hindi sayang na. Sa mga ano doon videos, nag-like at nag-subscribe, thank you very much po. Tsaka syempre doon sa mga gustong mag-subscribe, pwedeng pwede po at maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.